Hi, Rascal! Nga naman malungkot si Rascal. Hmm?
No!
Malungkot si Rascal? Hmm, naglaro na naman sila. Basta ah. Dali, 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 dali. Dali. <laughs> Habol, dali. Nga, tinangay talaga. Ala, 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 ala. Ay, tinangay. Di man yan pagkain, be. <laughs> Di man yan pagkain. Ala, oh, tangay niya talaga. Dali dito. Mm, mm, mm. Ay, isda ba yan? Ala, ala. Ala. Mm, nanggigigil na sila, oh. <laughs> Ala, pinanggigilan talaga. Hindi naman yan fish. Mm. Pixie! Isa si Pixie? Beauty! Dali na, Beauty! Mag-play na. Ah. Ah, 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 ah. Oh, oh. Gusto talagang itangay. Oh, oh. Nagigigil, nagigigil, nagigigil. Mm, mm, mm. <laughs> Dali. Dali, dali, B, dali. Mm, hyper na yun kaya katatapos lang kumain. Mm, ano yung Pixie? Malungkot si Pixie? Pixie! Mag-play na, dali na. Ayaw mag-play? Mm, Rascal! Beauty! Shh! Pixie! <laughs> Nagigigil talaga, oh. <laughs> Hmm. Hmm.
Ching, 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 ching. Ching, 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 ching. Pixie! Ang lalim ng iniisip ni Pixie, ah. Pixie! Ayaw mo maglaro, be? Ano, wala sa mood maglaro? Hmm? Hmm? Wala sa mood maglaro ang bebe? Hmm. <clears throat> Si Star na yung ano, oh, nagkikipaglaro. Oh, very good, Pixie. Sige na, mag-play na kayo, be. Hmm. Ay na, malungkot. Hmm, sumabit na sa kuko mo, be. <laughs> Sumabit sa kuko. Isang araw yan, nag- may sakit si Pixie Star eh. <clears throat> Tamlay. Nilalagnat. Oh, ngayon, hyper na, oh. Dali, be. Hmm. Very good na si Wala, natanggal na, be, yung isang tililing. Kana natanggal. Ala, natanggal man ang isa. Oh. Ah, mamaya ayusin natin. Hmm. Ah, kana, pwede pa naman, oh. May dalawa pa naman eh. Mamaya ko na lang ilagay. Oh. Ayaw mo na. Ay, kulang. Kana, oh, may dalawa pa naman, oh. Ilagay ko na. Ah, sige na, ay mamaya ilagay ko na. Ay, ayaw niya maglaro kay kulang man. Ah, bye-bye na. Bye-bye! Hmm, malungkot na tuloy siya, oh. <laughs> Malungkot siya.